Yo, magandang gabi sa inyo. Time check, <clears throat> 6:30 PM. So, ngayon skip muna tayo sa Ukay-ukay mga tol. Magba-vlog muna tayo, may pupuntahan tayong event. Kasama syempre ang mga kapatid natin sa NBCC at mga tropa sa Sapang Palay, kasama ang Eastside Crips 187. So, sasaglit lang tayo sa event doon mga tol. Imimit ko lang yung mga tropang hindi ko pa namimit noon. Kasama ko syempre si Kuya Renato Ago, kasama natin ngayong gabi sa event. So, ayun, kakasara ko lang ng shop mga utol. Rerekta na kami dun sa event. So, kita-kits na lang mamaya mga tol. Peace out. Yun, on the way na kami ni Kuya Nato. Ayun lang, naka-vlog lang. <laughs> Busy na yun sila. On the way na kami sa Angkol mga tol, sa event. Kita-kits dun.
Dito. Pati siya, mabuhay kayo mga tropa, palakpakan naman tayo dyan sa palakpakan na.
Salamat sa lahat ng mga pulutan mga tol.
Lahat sa kanya matindi. Nagulat sa nangyari habang may paparating isang grupo na nakaporma sa lubong dumarating. Iyak dahil sa kalagayan, sa galit halos wala anong patutunguhan.
Ano? Vikings. Ha? Walang laman eh, naiya ka pa.
Hirap kalakasan, ngunit nabuo ng lahat isang trahedya di na alang kasiyahan ay naputol agad sa karunungan. Tropa ay nasaksiyan kung paano sinagasaan sa nabinusa.
Excuse
Naubos pinaghirapan, napunta din sa wala. Yeah, kaya ito nakatayo, nilaban ng sarili. Pinasok ang lahat ng butas na pinipili. Di na bago ang harapin na kung sakali.
Ito, Dickies oh.
Lahat tayo lumalaban, iisa lang ang ina. Kaya matuto ka pumalas, di mo kating dare-diretso sa pangarap. Kahit daming pangamba, lalabanan kahirapan, sana di na madala. Lahat tayo lumalaban, kaya huwag kang magtaka. Yo, maraming salamat.
Ako ay nagising, uli pangatlo na tinan ng mga mata.
Usog kayo ng konti para yung mga papasok, maluwag na makakadaan.
Madness.
Lay low, iwan ka, hindi na siguro. Yeah, I've been busy on this rap shit.
Ha? Sige.
Sinasabi nga bumarating kahit di mo masasabi na wala sa lapit.
Mamaya na to. Hindi tayo pa ba? Ayaw ko. Doon lang ako. Sama mo lang ako. Oy! Ano yan, ano yan? Ano yan?
Naka-live ka?
Kanina naka-live ako, naka-vlog. Ito, shout out, shout out.
Shoutout kay JF.
Abangan nyo na lang sa vlog.
Follow nyo na siya, tol.
Oh, follow nyo, ano, follow nyo.
Follow ako dyan kay
Ano bang, ano mo, ano bang, <clears throat> may ano ba kayo?
Tropa lang grupo.
Oo. Shout out nyo na lang, shout out nyo na.
KJF, shoutout kay JF.
Shout out, shout out.
Tama ako.
No!
May babae, masaya. Sa gitna.
Ikot, mapawasak, mawasak, di biruin mo mga nakapalibot. Lahat anak na anak, di simutin natin itong si Benz ang nakakahilo. Nagbibigay ng angas kasiyahan, kaya di mapasinakot. Kasama.
Dapat yung Gago.
Raffle muna tayo ulit, raffle, raffle.
Ayun o, Caps oh. <laughs> Kumusta?
Salamat nga pala sa ano, Eastside ng Santa Rita, raffle tayo. Tsaka sa mga vlogs.
<clears throat> Vlogs natin. Ito.
Yo, maraming salamat mga kabarkada.
Vlogs oh. Budget meal.
Tangina, sinurprise niyo ako ah. Ang lakas nyo. Ay, kabarkada Ryan. Sa Eastside Santa Rita Crips, sa Eastside Bloods na Puente. Pati doon sa meron pa darating na ibang Eastside. Siyempre, palakpakan tayo, sinurpresa tayo ni kabarkada dito ng mga Eastside Crips tsaka ng Bloods. Sorry pare, sorry. Di tayo. Kaso bawal tayo uminom dito, doon tayo sa labas. O, raffle tayo, raffle, raffle.
Ngayon, mabunutin natin si Odi Kabarkada. Si Odi Kabarkada yung ating mabubunutin sa raffle natin ng clothing line.
Ay, labas lang ako kaya na to ah.
Ang susunod natin na ay 0099. 0099, wala pa rin ba? Wala. 0099. Itong raffle na ito ay nagmula kay Kuya G. Bautista. G. Clothing, ano si Kuya G? Narating ba G? Kay Kuya G. Bautista to.
Man!
Yung 0099 na lang, yung 0099, nasa na yan? 0099? Ito yung nagmula sa ano, sa
Yo, magandang umaga sa lahat. So, pasok na ulit ako solid ng gabi. Maraming salamat sa mga tropa sa NBCC tsaka sa Eastside Crips 187. So, dito na mga tol. Peace out.